So, good day mga kabusing, may panibagong video tayo ngayon. Uh, isang refrigerator to na ginamitan ng kutsilyo, kaya siya nabutas. So, uh, simple lang to, basic tips lang to sa inyo. At tuturo ko sa inyo kung para malaman nyo kung ano yung gagawin nyo kung yung refrigerator ninyo natusok nyo ng kutsilyo, kung ano yung uh, pangunahing gagawin nyo pag, uh, pag ganyang mga kaso. So, ang gagawin nyo pag natusok yung refrigerator nyo para ano, ano kasi to, pag natusok yung refrigerator nyo, dapat uh, huwag nyo pabayaan. Huwag nyo pabayaan na umandar yung refrigerator kasi mas lalo siyang ano, mas lalong lalaki ang sira. Kasi pag pinapabayaan nyo na natusok na yung refrigerator tapos pinapabayaan nyo, pinapaandar nyo pa, ang mangyayari, uh, magbabacuum yun. Pag nawala, pag naubos na yung freon, pag lumabas na lahat yung freon pressure, ang kasunod nun, yung uh, tubig niya nasa evaporator niya, hinihigop niya, bali binabacuum. So, ang, ang, ang mangyayari, pumapasok yung tubig sa loob dito sa evaporator na to. Pag pumapasok, uh, mas mahirap gawin, mas malaki yung bayad, mas malaki yung mga gastos nyo. So, ang gagawin nyo pag natusok nyo yung ano, uh, refrigerator niyo, lapit dito. Uh, for example, natusok yung refrigerator niyo, ganito. Katulad ng kaso nito, natusok yung refrigerator, yan, yung, yung evaporator, natusok to. So, ang gagawin nyo, uh, off nyo yung, ano, i- i-off nyo yung refrigerator nyo. Katulad nyo natusok, ang gagawin nyo, tanggalin nyo sa saksakan yung, ano, nakasaksak na refrigerator, patayin nyo, tapos, uh, yung portion na natusok, punasan nyo ng uh, tuyo na uh, basahan o kaya yung mga damit kayo na hindi na ginagamit, yung trapuhan, uh, kung sa Bisaya, trapuhan nyo, tapos ano, pagkatapos, uh, huwag nyo hayaang makalapit yung tubig doon. Kung may yelo pa, kailangan talaga kunin nyo yung yelo doon banda sa natusok, sa tinusok. Uh, iwasan nyo na makasipsip siya ng tubig para mas madali siyang i-repair, para mas may chance pa na ma-repair tsaka hindi kayo lalakihan ng gastos. Yun yung tip ko. Pag natusok, patayin yung refrigerator, tapos punasan yung porsyon na kung saan man yung na butas ng kutsilyo, punasan nyo. Huwag nyo hayaang makalapit yung tubig. So, yun, yun lang. Uh, tapos yung pinaka-importante, patayin nyo yung refrigerator para hindi na siya makasipsip ng tubig. So, yun lang yung basic tip, uh, tips ko sa inyo. Tapos, uh, papakita ko sa inyo kung paano to, papakita ko rin sa inyo kung paano to ayusin. So, katulad nito ng kaso nito, uh, natusok siya ng kutsilyo. So, papakita ko rin sa inyo kung paano to ayusin. Ang una kong gagawin nito, tatanggalin ko muna itong ang evaporator na to. Ito. Tatanggalin ko muna to.
Tatanggalin ko muna to tapos uh, kinakailangan ko muna itong uh, hinangin o solda, soldahin. Hinangin to. Pagkatapos iligtis kung uh, uh, kung okay pa ba yung evaporator, kung may ma, magagamit pa ba to. Kasi kadalasan ito pag uh, pag natusok siya, tapos pinapatagal ang pag ano, pagpapaayos, ang mangyari, dumadami yung butas. Parang nabubulok yung evaporator. Dapat kung natusok yung kutsilyo, pag natusok ng kutsilyo yung evaporator nyo, dapat kinabukasan ipa-repair nyo. So wag nyo hayaang nakatambak lang dyan tapos uh, after a month bago nyo pa ipa-repair, mas, mas lalong mahirap yon. Mas lalong hindi na magagawa yung refrigerator nyo. Pag nasira, pa-repair ka agad kinabukasan, no? three to five days, okay pa yan. So, ang gagawin namin ngayon, papakita namin sa inyo kung paano to uh, aayusin. So, tatanggalin ko muna itong evaporator na to, ito. Tapos, hihinangin ko yung butas na natusok ng kutsilyo. Tapos, lalagyan ko ng pressure. Tapos, ilalagay ko sa tubig para malaman natin kung uh, hindi ba kumalat yung butas. So, yan. Uh, gagawin ko na yung ano, first step ko, tatanggalin ko. So, ito na yung evaporator na sinasabi ko kanina na natusok. Tinanggal ko na galing dito. Galing yan dito. Tapos ito tinanggal ko na. Ito yung natusok kanina. Ayan, oh. Ito yung natusok. Ito yung hihinangin natin ngayon. Uh, tsaka bago natin lagyan ng pressure para maligtas. Yan. Bago hinangin, lilinisan muna natin. Wala. May yabo man, eh. Kasi ang tamang paggawa nito. So, lilinisan muna natin yung porsyon na natusok ng kutsilyo bago natin hinangin.
Kanin.
Yan. Ano ba na ito yung ani? Ha? Ano na ako na? So, ayan mga kabusing, nilagyan na namin ng hangin, ng pressure para uh, malaman natin kung may butas pang iba. So yan, lagyan na namin, uh, pagkatapos namin nahinang yung evaporator, nilagyan namin ng pressure. Tapos leak test. Para masiguro natin mga kabusing na wala na siyang ibang leaking. So bago natin ikabit ulit. Ito nga pala, bago ko to, bago ko to, bago ko to ni-leak test, uh, binasing ko muna to, hindi ko lang napakita kanina kasi nakalimutan ko mag-video. So ayan, uh, tapos na siyang nahinang, nileak test na namin para masigurado natin may leaking siya o wala, o, o, o may butas pa ba siya o wala na. So pagkatapos natin ito, kung wala na siyang butas, ibalik na natin pagkabit, tapos uh, kakargahan na natin siya ng pressure. Yan. So ayan mga kabusing, wala na siyang leak. Uh, naibaba na natin sa tubig, wala na siyang leak. So tatanggalin natin siya ng pressure, tapos balik na natin pagkabit. Ayan mga kabusing, babalik na natin yung evaporator. Ayan. Ito na, ito na, bye. Iya, musod ang animal.
Kita po, be. Yan mga kabusing, tapos na natin yung set up, ligtis na natin to. Tapos na natin nadugtong lahat. So ang susunod, ligtis na natin. Uh, bali ang ligtis natin yung ano, buong system na kasama ng evaporator at saka yung condenser, ligtis na natin. Bali yung evaporator sa loob at saka yung condenser. Uh, buong rep na yung ligtis natin. So ayan mga kabusing, uh, tapos na natin siyang naligtis. So ngayon, ngayon nag-vacuum na tayo mga kabusing para pagkatapos ng vacuum, <coughs> kakarga na natin siya ng freon. So tapos na natin na set up yun sa likod. Ayan, oh. Ayan, ito yung ginawa natin kanina.
Ay, light. Hindi makita.
Ayan. Uh, ito nga pala yung masisira pag ano, pag uh, hindi nyo pinatay yung refrigerator nyo, pag natusok nyo tapos pinabayaan nyo lang. Ang masisira noon, itong compressor, babara yung filter, babara yung mga system niya. So mas lalong malaki yung gastos pag ano, pag uh, ganyang mga ano, pag pinabayaan nyo lang na natusok nyo na tapos pinabayaan lang, uh, hindi nyo pinatay, pina, pinapaandar nyo lang lagi. Ang masisira noon, compressor, magbara si filter, magbara yung system natin, yung mga mga tubo natin. So mas malaki yung magagastos pag ganyan mga ganyan yung ang mga pangyayari sa rep natin. So kinakailangan talaga pag natusok natin yung refrigerator natin o kaya freezer, mas maigi patayin nyo na lang, tapos yung mga yung portion na natusok nyo, linisan nyo. Kinakailangan kung sa, kung maaari, wag niyo pa lapitin yung moisture, yung tubig na sa pinagtusukan nyo. Lagyan nyo ng basahan na tuyo. Yan. Okay na yan. So maya-maya kakarga na natin yan ng freon. Yan.
Mga kabusing, natapos na natin na uh, vacuum yung ano natin. Kanina tapos na natin ang leak test, tapos vacuum. So ang susunod natin gagawin, magkakarga na tayo ng freon. Ito. Ang refrigerant nga pala nito mga kabusing, one three four E. L G to L G. L G, di ba?
Oo.
L G na five cubic. So one three four E yung gagamitin natin kasi one three four E yung nakalagay dito. one three four E.
Ah, ginoo ko Lord.
Ayun. Okay na. So yun lang mga kabusing, nakarga na natin to ng freon na uh, bukas pa natin ito malalaman mga kabusing kung uh, mag-yelo na siya. Pero sa tingin ko malinis na yung system, so bukas uh, siguradong mag-yelo na to. So yun lang mga kabusing, maraming salamat. So mga kabusing, huwag niyong kalimutan mag-share sa mga video namin. Saka pindutin yung notification bell button para lagi kayo mga, mga bagong update sa mga bagong video namin. Uh, huwag niyo rin kalimutan mag-like likes mga kabusing kung nagustuhan yung video, video namin. So maraming salam- salamat po sa lahat. God bless you po.